It's okay. Kasi 2 million yung lumabas eh.
Oo nga.
Oo, okay naman nun.
Pabulaan.
Zeinab nilinaw ang ibang bagay kaugnay sa kanilang kasal ni Ray Parks. Una na rito ay ang halaga ng kanilang wedding cake. Naging usap-usapan ito, dahil tumataginting umanong 2 milyon ang wedding cake. Dahil na viral masyado ang presyo nito, ay pati ang baker na Honey Glazed ay nagbigay ng official statement na mali ang kumakalat na presyo. Tuluyan na ngang sinagot ito ni Zeinab at Ray. Ang cake nila ay nagkakahalaga umano ito na 120,000 piso, ang layo umano sa kumakalat na 2 milyon.
Sis, ang layo.
Magkano?
120.
Yun! Yung gandang yun?
Yes! 120.
Meron ako dito.
Sumunod naman ang paper plates sa kanilang pika-pika. Nabash naman sila rito. Dahil pasosyal umano sila, pero disposables lang pala ang gamit. Hindi inaasahan ng mga netizens na ang mga ganitong mahal at class na wedding ay gumagamit rin daw pala ng mumurahing paper plates. Sagot naman ni Zeinab rito ay, pika-pika lang umano ito, kumbaga pre-reception.
Kaya may paper plate dahil sa cocktail area, mga pika-pika. So, that's a pika-pika. Hindi
Isa naman sa mga viral na komento ay, pinagkakakitaan umano nila ang sariling kasal para makabawi sa gastos. Sagot naman ni Zeinab, ay hindi importante sa kanila ang nagastos. Wala naman raw mali na pinagbawalan nila ang mga bisita na kumuha ng larawan gamit ang kanilang cellphones. Kasal umano nila ito, ay kanya-kanya umanong trip yan. Dagdag pa niya ay, hindi lahat ng in-upload niya ay kumikita. Ilan rito ay copyright ang music. Pwede naman rin daw gumamit sila ng royalty-free na music pero mas importante sa kanila ang moment. Mas nais niyang maramdaman ng kanilang manunood ang moment sa kanilang kasal, kesa income at views. Tunay ngang ginawa ang dome ng venue para sa kasal ni Ray at Zeinab. Ilang buwan din ang paghahanda nito para umabot sa engranding kasal ng celebrity couple. Nabanggit ni Zeinab na gusto niya sa Bali, Indonesia gaganapin ang kanilang kasal, pero hindi raw ito natutuloy. Kaya nang makausap nila ang may-ari ng Alquila Crystal Palace sa Tagaytay, na siya ring naging ninong nila sa kasal na si Tay Endencia.
Ka nakakita ginawa ang venue para sa kanya. <laughs> Dito lang yan sa Masterpiece, dito lang yan sa Aquila. Kuya
Nang tumugma ang kanilang vision sa wedding day, ay agad umoo sila, at dagdag pa niya ay, pag ang Diyos na ang gumagawa ng paraan, talagang tuloy-tuloy lang ang mga plano. Nagpaunlak din ang bagong kasal ng interview sa batikang host, na si Boy Abunda.
Unang nahalata ng mga manonood, ay ang napakagandang aura ni Zeinab, at napaka-blooming pa nito. Anya, pag nasa tamang tao umano, ay titingkad ang kagandahan ng babae. Ilan sa napag-usapan nila ay ang halaga ng kasal. Masaya sila na masyado umanong mataas ang naging inakala ng mga netizens, ng naging presyo sa kanilang wedding. Pero hindi talaga raw umabot ng 20 milyon ang kanilang nagastos. Masyado umanong naging OA ang iba, dahil lahat na lang pinupuna.
20 million na, etc.
OA po.
Ay, <laughs> grabe, grabe.
OA. Talaga, and hindi po umabot ng 20 million yung wedding namin.
Nagpasalamat din si Zeinab sa kanilang mga bisita, Ninong, Ninang, Entourage at suppliers, sa paglaan ng oras at panahon, na ma-witness ang kanilang pag-iisang dibdib. Ngayon ay may 15 million subscribers na sa YouTube at followers sa Facebook si Zeinab. Nang may tanong sa kanya kung buntis na ba siya, ang sagot naman niya ay,
Are you pregnant?
No! <laughs> No! Saan galing yan?